Kahulugan ng parsley sa panaginip. Ang parsley ay isang halaman na karaniwang ginagamit sa pagluluto at bilang isang palamuti. Mayroon itong sariwa, makalupang amoy at kadalasang nauugnay sa kalusugan at kagalingan. Sa mga panaginip, ang parsley ay maaaring kumatawan sa iba't ibang bagay depende sa konteksto ng panaginip. Ang isang interpretasyon ng parsley sa mga panaginip ay kumakatawan ito sa pangangailangan para sa pagpapagaling o pagbabagong lakas. Marahil ikaw ay pagod o tumakbo sa iyong paggising sa buhay at ang iyong subconscious ay nagsasabi sa iyo na alagaan ang iyong sarili ng mas mabuti. Samantalang ang parsley ay maaaring sumagisag ng isang pangangailangan para sa isang bagong simula o isang bagong simula. Marahil ay dumaranas ka ng isang mahirap na oras at ang iyong panaginip ay nagsasabi sa iyo na bitawan ang nakaraan at magsimulang muli. Kung nakikita mong tumutubo ang parsley sa iyong panaginip, maaaring nangangahulugan ito na makakaranas ka ng isang panahon ng kasaganahan sa pananalapi o material. Bilang kahalili, maaari itong sumagisag ng kasaganahan sa iba pang mga bahagi ng iyong buhay tulad ng pag-ibig, pakikipagkaibigan o mga pagkakataon. Sa kabilang banda, ang pag-aani o pagpili ng parsley sa iyong panaginip ay maaaring mangahulugan na malapit ka na makatanggap ng gantimpala para sa iyong pagsusumikap o pagsisikap. Maaaring ito ay isang promosyon sa trabaho, pagkilala sa isang trabahong mahusay na nagawa, o kahit na isang personal na tagumpay na pinagsusumikapan mo. Ang panaginip tungkol sa parsley ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Narito ang ilang posibleng interpretasyon na may ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang. Una, ang kalusugan at kagalingan. Ang parsley ay madalas na nauugnay sa kalusugan at nutrisyon sa paggising sa buhay. Kaya ang nakikita mong ito sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng iyong hindi malay na pagnanais na pangalagaan ang iyong sarili. Ito ay maaaring mangahulugan ng anumang bagay mula sa pagkain ng mas malusog na pagkain hanggang sa mas regular na pag-eehersisyo. Pangalawa, kasaganahan at kasaganahan. Sa ilang kultura, ang parsley ay tinuturing ding simbolo ng kayamanan at kasaganahan. Ang nakikita mo ito sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nasa tamang landas sa tagumpay sa pananalapi.
Pangatlo, ang paglilinis at paglilinis. Ang parsley ay ginagamit din sa kasaysayan bilang isang natural na lunas para sa paglilinis ng katawan at paglilinis ng dugo. Sa isang panaginip, maaaring ito ay kumakatawan sa iyong pangangailangan na hugasan ang iyong isip o kaluluwa ng mga emosyon. Pang-apat, pansin sa detalye. Sa wakas, ang parsley ay kadalasang ginagamit bilang isang palamuti o dekorasyon sa mga setting ng culinary. Kung nanaginip ka tungkol sa parsley, maaaring ito ay isang senyales na kailangan mong bigyan pansin ang mga detalye sa iyong buhay at tumuon sa paggawa ng mga bagay na mas maganda o mahusay na ipinakita. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng parsley. Ang panaginip na makakita ng parsley ay sumisimbolo sa pangangailangan para sa paglilinis, paglilinis o detoxification. Ang parsley ay kapaki-pakinabang sa halamang gamot para sa mga katangian ng diuretiko at detoxifying nito. Kung nakakita ka ng parsley sa iyong panaginip, ipinapakita nito na kailangan mong bigyan pansin ang iyong pisikal na kalusugan. Maaaring napapabayaan mo ang iyong dieta, ehersisyo o mga gawain sa pag-aalaga sa sarili. At hinihimok ka ng iyong hindi malay na alagaan ang iyong sarili ng mas mabuti. Ang nakakita ng parsley sa isang panaginip ay sumisimbolo ng kasaganahan, paglago at kasaganahan. Iminumungkahi nito na pumapasok ka sa isang personal at profesional na yugto ng paglago at pag-unlad. Maaaring nagsisimula ka ng bago tulad ng isang proyekto, isang relasyon o isang karera na may potensyal na magdala sa iyo ng mahusay na tagumpay at katuparan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbili ng parsley. Ang pagbili ng parsley sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng pagnanais na mapabuti ang kalusugan ng isang tao o magdagdag ng higit na pagiging bago at sigla sa buhay ng isang tao. Iminumungkahi nito ang pangangailangan para sa paglilinis o detoxification, physical man o mental. Gayun din ang pagbili ng parsley ay kumakatawan sa isang bagong simula o isang bagong simula sa isang lugar ng buhay, tulad ng isang bagong proyekto, relasyon o pagbabago sa pamumuhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagputol ng parsley. Ang parsley ay isang damong nagtataguyod ng paglilinis at pagdetoxification. Kaya ang panaginip na ito ay kailangan mong alisin sa iyong sarili ang mga nakakapinsalang kaisipan o emosyon na nagpapabigat sa iyo. Ito rin ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa paglago at pagrenew dahil ang parsley ay isang halaman na mabilis at sagana. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkain ng parsley. Ang parsley ay isang berdeng madahong gulay na karaniwang ginagamit bilang palamuti sa maraming pagkain. Kung nanaginip ka tungkol sa pagkain ng parsley, maaaring may partikular na kahulugan ito. Ang parsley sa partikular ay sumisimbolo sa pagiging bago, sigla at pagpapabata. Kung nanaginip kang kumain ng parsley, ito ay senyales na hinahangad mong linisin ang iyong katawan at isipan. Maaaring nararamdaman mo ang pangangailangan mag-detoxify mula sa mga negatibong emosyon, karanasan o relasyon. Ang parsley maaari din sumagisag sa pagiging bago at sigla na nagmumungkahi na ikaw ay naghahangad na pasiglahin ang iyong buhay at magdala ng mas positibong enerhiya dito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtatanim ng parsley. Ang pagtatanim ng parsley sa isang panaginip ay sumisimbolo sa paglago, kasaganahan at tagumpay. Ito ay nagpapahiwatig ng simula ng isang bagong proyekto o pakikipagsapalaran na plano mong gawin. Inilalagay mo ang kinakailangang pagsisikap at pagsusumikap upang umani ng mga gantimpala sa hinaharap. Ang larawang ito ay nagmumungkahi na ikaw ay may berdeng hinlalaki at magaling sa paglilinang at pag-aalaga ng mga bagay. Sa kabilang banda, kung nakakita ka ng ibang tao na nagtatanim ng parsley sa iyong panaginip, nangangahulugan ito ng isang bagong partnership o collaboration na iyong pinapasukan. Nangangahulugan ito na natututo ka mula sa isang taong may higit na karanasan kaysa sa iyo at nakakakuha ng mahahalagang insight at kaalaman. Kahulugan ng panaginip tungkol sa parsley sa hardin. Ang mga panaginip tungkol sa mga hardin at halaman ay madalas na nauugnay sa paglago, pagrenew at kasaganahan. Ang parsley sa partikular ay sumisimbolo sa pagiging bago, kalusugan at sigla. Sa panaginip na ito, nakikita mo ang parsley na lumalaki sa hardin na nagpapahiwatig na ikaw ay nasa isang panahon ng paglago at pagrenew. Sa makatuwid, ang panaginip na ito ay isang hindi malay na mensahe na humihimok sa iyo na tumuon sa kalusugan.
Ang panaginip tungkol sa parsley ay kumakatawan sa isang pangangailangan para sa balanse sa iyong buhay. Ipinapahiwatig din nito na dapat kang tumuon ng higit sa iyong mga pagpipilian sa dieta at pamumuhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtatanim ng parsley. Ang panaginip tungkol sa pagtatanim ng parsley ay nagpapahiwatig na tumutok ka sa maliliit na detalye sa iyong paggising na maaaring hindi makabuluhan sa katagalan. Ang pagtatanim ng parsley sa mga panaginip ay sumisimbolo sa isang pangangailangan na linisin ang iyong sarili sa mga mapanirang kaisipan o damdamin. Ang parsley ay madalas na itinatanim sa mga hardin at nangangailangan ng regular na pangangalaga at pagpapanatili. Ang panaginip tungkol sa pagtatanim ng parsley ay nagpapakita na ikaw ay gumagawa ng mga hakbang upang linangin ang isang bagay sa iyong buhay at ang iyong pagsusumikap ay nagbubunga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagluluto na may parsley. Kung nanaginip ka tungkol sa pagluluto na may parsley, maaaring sumisimbolo ito ng pagkamalikhain, pagnanasa at pagpapahayag ng sarili. Maaari rin ito magpahiwatig na nais mong alagaan at alagaan ang iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pinatuyong parsley. Kung nanaginip ka tungkol sa pinatuyong parsley, dapat kang maging mas matyaga at matyaga sa paghabol ng mga layunin. Maaari rin ito magpahiwatig na nararamdaman mo ang emosyonal na pagkapagod at kailangan mong i-recharge ang iyong mga baterya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may hawak na parsley. Ang panaginip na may hawak na parsley ay kumakatawan sa mga pakiramdam ng pagiging bago, kalusugan at sigla. Maaari rin itong sumagisag sa pangangailangan magdagdag ng lasa o sarap sa buhay ng isang tao. Maaaring natigil ka sa isang route, nananabik para sa pagbabago o kaguluhan.